Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Pinuri ng Diplomatic Corps ang mga hakbang ng Marcos Junior Administration na nagsusulong at nagpapanatili ng kapayapaan sa Bangsamoro Region sa Mindanao. Ang mga detalye pa sa balitang yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Pinapurihan ng Diplomatic Corps ang progreso ng Administrasyong Marcos sa pagsulong at pagpapanatili ng kapayapaan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Sa ceremonial toast ng Papal Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles John Brown at Pangulong Bongbong Marcos sa taunang Vin d'Honneur na idinaos bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-isang daan at dalawamput anim na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ng Bansa, kinilala ng Arkobispo ang mga naging hakbang ng administrasyon tungo sa pagkamit ng kapayapaan sa rehiyon.
In this connection, the international community supports and indeed congratulates the Philippines for the impressive progress that has been made in these years through the Bangsamoro peace process.
Ani ang international community, partikular ang Diplomatic Corps sa kanyang pamumuno, ay nakasuporta sa mga hakbang na ito. Kabilang na ang pagdiriwang ng bansa ng ikasampung anibersaryo ng paglagda sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o C A B. Umaasa ang Papal Nuncio na patuloy na maisasakatuparan ang inaasam na pangmatagalang kapayapaan ng mga residente sa mga lalawigang nooy pugad ng armadong pakikibaka. Pagtitiyak niya, patuloy ang suporta ng Diplomatic Corps rito lalo na't nalalapit na ang kauna-unahang parliamentary election sa rehiyon.
And so, Mister President, at this moment, with the date of the first BARMM parliamentary elections less than one year away, let me reiterate the support of the Diplomatic Corps for this process. Let us all do everything we possibly can To ensure that the hopes of the people of the Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao will not be disappointed.
Matatandaang noong Pebrero ng taong ito, hinimok ng Pangulo ang mga leader sa B A R M na sikaping pagtagumpayan ang nakatakdang eleksyon sa twenty twenty-five at siguruhing walang karahasang magaganap dito. Bilang tugon, sinigurong muli ng Pangulo na sisikapin ng kanyang administrasyon na paigtingin pa ang pag-asang namamayani sa ating mga kababayan sa B A R M habang pinananatili ang respeto sa international law at legitimate diversity. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, kumpiyansa naman ng Commission on Elections o COMELEC sa kakayahan ng Miru Systems bilang service provider ng Pilipinas para sa twenty twenty-five midterm elections. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, maliban sa mabusisi ang proseso ng kumpanya sa pagbuo ng vote counting machines, ay sa kauna-unahang pagkakataon ay gagamit na rin tayo ng Q R codes. Ang mga detalye sa report ni Arnold Herrera.
Tiwala si Commission on Elections Chairperson George Garcia sa kakayahan ng Miru Systems bilang service provider ng Pilipinas para sa darating na twenty twenty-five midterm elections. Sa panayam sa D Z R H, ikinatuwa ng COMELEC official ang kahandaan ng kumpanya mula sa detalyadong pagkukumpuni ng vote counting machines hanggang sa matagumpay na environment-based simulation test nito.
Tayo po'y natuwa at uh, satisfied po tayo sa nasaksihan natin sapagkat kitang-kita natin yung kahandaan ng kumpanya. Talagang siya pala ay manufacturer nga, napatunayan natin at uh, sa pagkumpuni hanggang sa pinakamaliliit na piraso ng mismo makina, hanggang sa mabuo yung makina, hanggang sa itest siya yung makina doon sa environment o sa kondisyon na parang sa Pilipinas na medyo mainit, ay nasaksihan po natin lahat-lahat ng yan.
Samantala, sa tulong ng customization ay pinawi ni Garcia ang pangamba ng publiko sa sinasabing kamera na ikakabit dapat sa ibabaw ng mga machine na baka umano makuhanan ng picture ang mukha ng botante.
Nailagay na po siya sa ilalim doon sa kung saan pinapasok yung balota kasi po kailangan yung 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 mismong uh, camera upang makapture, Sir Angel, yung mismong resibo. Uh, later, yung po resibo natin, meron po siyang Q R code for the first time. At tayo po ipapayagan natin ang P P C R B, NAMFREL, Majority Party at Minority Party na makap- makapture yung mismong uh, Q R code upang sila mismo ay makapag-transmit din ng kanilang results immediately na hindi kailangan hintayin yung hard copy ng results sa bawat uh, balota.
Tiniyak din nito na mababa ang tsansa na magkaroon pa ng insidente ng dagdag bawas sa darating na halalan dahil maliban sa seguridad at accuracy ng Q R codes ay dadaan sa mga poll watchers ang mismong imahe ng balota na ipinasok sa makina. Nakatakda namang dumating by batch ang nasa one hundred ten thousand na bagong vote counting machines simula sa darating na Agosto hanggang bago matapos ang twenty twenty-four. Matatandaan na ang Korean firm na Mira Systems ang pumalit sa Smartmatic bilang election service provider ng Pilipinas matapos ang halos isang dekada. Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inaasahang patataasin ng solar-powered irrigation ang produksyon ng agricultural products sa probinsya ng Isabela. Ayon sa pagtaya ng National Irrigation Administration o N I A, aabot sa three hundred fifty hectares na lupa ang makikinabang sa panibagong irrigation project. Ang mga detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Pinasinayaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang bagong solar-powered pump irrigation sa Quirino, Isabela. Ang nasabing proyekto sa Barangay Cabaruan na sinimulang gawin noong Hulyo ng nakaraang taon ay pinondohan ng halos sixty-six million pesos. Binubuo ang pumping station ng higit isang libong solar panels at kayang makabuo ng total wattage output ng seven hundred forty-nine thousand two hundred watts na may dalawang unit ng submersible pumps na may output discharge capacity na twelve thousand eight hundred gallons per minute. Ayon sa National Irrigation Administration, kayang patubigan ng Cabaruan Solar Power Irrigation ang nasa three hundred fifty ektaryang lupang sakahan. Umaasa si Pangulong Marcos na ngayong natapos na ang proyekto, mapapataas na ang produksyon ng produktong agrikultura sa Isabela. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na mapapababa ang gastos sa produksyon ng mga magsasaka sa lalawigan na matagal nang umaasa sa gasoline o diesel engine water pumps. Kapag nadoble niya ang ani, nangangahulugan rin ito ng dagdag na kita para sa mga magsasaka.
Dahil sa pagtatayo ng solar-powered irrigation project na ito, sa inyong barangay ay magkakaroon ng tuloy-tuloy na daloy ng tubig sa mga, sa mga irigasyon na sistema. Mag- maaalagaan mabuti ang mga pananim, dadami, dodoble ang inyong mga ani sa produkto. At kapag nangyari yun, lalaki ang kita ng mga magsasaka, sasagana ang buhay ng inyong pamilya, lalago ang inyong lokal na ekonomiya, ang buong Isabela ay makikinabang dito.
Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Limang unibersidad sa Pilipinas ang napabilang sa Quacquarelli Symonds o Q S World University Ranking ngayong taon. Isa ito sa mga kinikilala at pinagkakatiwalaang universities comparative sites na ibinabase ang datos sa mga survey sa buong mundo. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Angelica Cosme.
Pasok ang limang paaralan sa Pilipinas sa twenty twenty-five Quacquarelli Symonds o Q S World University Ranking sa higit one thousand five hundred na mga unibersidad sa buong mundo. Sa limang nakapasok sa naturang listahan, nanguna ang University of the Philippines na nasa three hundred thirty-six spot at may overall score na thirty-three point three. Matatandaang noong twenty twenty-four Q S World University Rankings, ang U P ay nasa pang four hundred four na pwesto. Sinundan naman ito ng Ateneo de Manila University na nasa five hundred sixteenth place, De La Salle University na nasa ika six hundred forty-one to six hundred fifty bracket. Ang University of Santo Tomas naman ay nasa eight hundred fifty-one to nine hundred bracket, habang ang University of San Carlos ay nasa rank one thousand four hundred one plus bracket. Samantala, kung top five Asian universities ng Q S naman ang titingnan, binubuo ito ng National University of Singapore, Peking University, Nanyang Technological University, Tsinghua University at ang University of Hong Kong. Habang nasa top five universities in the world ay ang Massachusetts Institute of Technology, Imperial College London, University of Oxford, Harvard University at University of Cambridge. Ang Q S World University Rankings ay isa sa mga pinaka-pinagkakatiwalaang naglalabas ng top university rankings sa buong mundo base sa mga komprehensibong survey. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakapagtapos naman at marami sa mga anak ng mga dating benepisyaryo ng four Ps ang napabilang sa top notchers ng iba't ibang board exams. Patunay lamang daw ito na tunay na nakatulong ang mga programang pang-akademya at pinansyal na ibinibigay ng kagawaran sa mga mag-aaral. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Masayang ibinalita at ipinagmalaki ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang nakapagtapos at napabilang pa sa mga top-notchers sa mga anak ng dating four P's beneficiaries. Ayon kay D S W D spokesperson Irene Dumlao, sa kakatapos lang na March twenty twenty-four Licensure Examinations for Teachers o L E T, ay isang former four P's monitored child ang nakakuha ng top spot. Dagdag pa ni Dumlao, simula two thousand eighteen hanggang sa kasalukuyan ay may kabuuan ng apatnapu't siyam na mga anak ng dating benepisyaryo ang napabilang na sa mga top-notchers ng iba't ibang board exams. Samantala, mahigit sa thirty-two thousand na mga dating monitored child ng four P's ang matagumpay na nakapagtapos ng tertiary education. eighty-two sa mga ito ay nakapagtapos ng magna cum laude, one thousand one hundred thirty-five naman ang cum laude, at one hundred thirty-two ang nakapagtapos at nakatanggap ng special distinctions. Ayon naman sa panayam ng kagawaran sa mga benepisyaryong nakapagtapos, ay malaki umano ang naiambag ng programang pinansyal ng D S W D na tumulong sa kanila upang makapag-aral at lalo na upang makapagtapos. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, nagwagi at nag-uwi naman ng karangalan ng isang Cebuana sa ginanap na isang Science International Competition sa Finland dahil sa husay nito sa kaniyang pag-present ng kaniyang thesis. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Mili Borja.
Nagwagi at napabilang sa tatlong finalist ang isang Pinay at Cebuana Pride na si Princess Rosary Cabutaje sa ginanap na Coimbra Group Competition sa Turku, Finland. Nabigyang pagkilala ng prestihiyosong international competition ang husay ni Princess sa kanyang three-minute thesis presentation, dahilan upang mapabilang ito sa finalist.
By putting H U C into an electrical circuit, I found that it can create electricity even from the tiny amount of hydrogen in the air. This is special because other enzymes need a lot of hydrogen.
Sa kanyang Facebook post, malugod umano nitong iniharap sa mga may pangalan na sa larangan ang kanyang presentation tungkol sa kahalagahan ng hypogenesis sa pinakasimpleng paraan. Dagdag pa nito, ito aniya ang kanyang biggest competition na nasalihan at isa sa mga pundasyon sa kanyang husay ay ang kanyang karanasan sa pagsali sa journalism competitions noong siya ay estudyante pa lamang. Pinamagatan namang Learning from Nature, Turning Air into Electricity ang kanyang thesis na layong ipaliwanag ang potensyal ng kalikasan na makapagbigay ng sustainable energy. Isa si Princess sa mga nanguna sa isang daang scholar sa iba't ibang bahagi ng Europa sa qualifying round.
Inhaling a potential game changer in our energy landscape, and we might be on the verge of using it for a cleaner future. Thank you.
Good news para sa mga Pinoy na pupunta o nananatili sa Taiwan dahil pinalawig pa ng nasabing bansa ang kanilang visa-free entry program para sa mga Pinoy. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Pinalawig pa ng Taiwan Ministry of Foreign Affairs o M O F A ang kanilang visa-free entry sa kanilang bansa para sa mga Pinoy hanggang July thirty-one, twenty twenty-five. Inanunsyo ito ng Taiwan Ministry of Foreign Affairs, Bureau of Consular Affairs nitong June four matapos ang meeting ng State Island Government Agencies. Dito, napagkasunduan ang extension ng visa-free entry na sasakupin maging ang mga citizens ng Thailand at Brunei. Ayon sa Taiwan M O F A, patuloy nitong susuriin ang mga patakaran sa visa upang makahikayat pa ng mas maraming turista habang sinisiguro naman ang seguridad at kapakanan ng mga ito. Matatandaan na nauna nang isinama ang mga Pinoy sa pilot ng visa-free scheme ng Taiwan noong November twenty seventeen. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nadepensahan ng Pinoy badminton player na si Mika de Guzman ang kaniyang titulo sa women's single ng twenty twenty-four Philippine Badminton Open matapos talunin ng kalabang si Isabel Amora sa finals. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Millie Borja.
Nanatiling undefeated ang badminton player na si Mika de Guzman para madepensahan nito ang kanyang titulo sa women's singles sa twenty twenty-four Philippine Badminton Open. Tinalo nito ang challenger na si Isabel Amora with twenty-one eleven, fourteen twenty-one, twenty-one eight score sa Gameville Ballpark sa Mandaluyong City. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang twenty twenty-three A P A C S Kazakhstan International Series Champion sa kanyang coach dahil sa pagtulong sa kanyang paghahanda mentally and physically. Samantala, wagi naman sa men's singles si Jewel Albo matapos nitong pataubin ng kalabang si Clarence Villaflor in sweeping twenty-one thirteen and twenty-one nine score. Ang mga atletang nagwagi sa nasabing kategorya ay nakatanggap ng isang daang libong piso, habang ang first runner-up ay nakatanggap ng limampung libong piso at labing limang libong piso naman para sa third and fourth place. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Miss Universe Philippines twenty twenty-four Chelsea Manalo nakiisa sa parada ng Kalayaan sa Quirino Grandstand. Ang mga detalye pa sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Kabilang si Miss Universe Philippines twenty twenty-four Chelsea Manalo sa mga nakiisa at proud na ibinigayway ang bandera ng Pilipinas sa nagdaang parada ng kalayaan na ginanap sa Quirino Grandstand bilang pagdiriwang ng Independence Day. Suot ng beauty queen ang isang white modern Filipiniana with rose embellishments na gawa ng Bulakenyo designer na si Manny Halasan. Ilan sa mga na-meet dito ni Chelsea ay sina Manila Mayor Honey Lacuna, actor-turned-politician Senator Robin Hood Padilla, at si Miss Universe nineteen sixty-nine Gloria Diaz, ang unang Filipina na nakasungkit ng prestiyosong Miss Universe crown. Samantala, isa ring Independence Day special I G Reel ang in-upload ni Chelsea bida ang kanyang pag-iikot sa Intramuros at Rizal Park sa saliw ng kantang Manila.
Hinahanap, hanap kita, Manila. Ang ingay mong kay sarap sa tenga. Mga jeepney mong nagliliparan, mga babae mong nagagandahan. Take me back in your arms, Manila, and promise me you'll never let go.
Promise me
Sa caption nito nakasaad na kay sarap manirahan at mabuhay sa Pinas, tunay na walang katulad. Sa Mexico nakatakdang ganapin ang seventy-third Miss Universe pageant kung saan susubukang maiuwi ni Chelsea ang sanay ikalimang Miss U crown ng Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Bago po tayo magpaalam, June na naman. Bukod sa pinagdiriwang natin ngayong buwan ng Araw ng Kalayaan, idagdag na natin sa ating listahan ng makulay at masayang pista ng aliwan. Mark your calendars dahil sa darating na June twenty-seven to twenty-nine, matutunghayan na natin ang pasiklaban ng sining at kultura mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaya naman inaanyayahan ko po kayong makiisa, makisaya, dahil ang pista ay narito na, ang Aliwan Fiesta twenty twenty-four. At yan po ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto rin po kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.